Lalaking inireklamo ng panggagahasa, arestado sa isang barangay sa Quezon City. Ang sospek napag-alaman pang kabilang din sa listahan ng most wanted person ng Payatas Police. Nagbabalik si Bel Custodio.
Arestado ang lalaking ito sa kanyang sariling bahay sa Barangay Baesa, Quezon City matapos siyang ireklamo ng panggagahasa. Kabilang sa listahan ng most wanted person ng Payatas Police ang apatnapu't walong taong gulang na suspect.
Uh, malaki pong tulong po dito ang teamwork po ng ating warrant at saka intel personnel sa pag-gather ng mahalagang impormasyon. Kaya po natuntun natin sa kanyang pinagtatrabahuan at doon po natin nakuha ang kanyang address.
Nagsampa ng reklamong panghahalay ang apatnapu't limang taong gulang na babaeng biktima laban sa suspect.
Uh, nangyari po yung uh, alleged rape case na naisampa sa kanya noong twenty nineteen po, sir. At uh, lumabas po yung kanyang uh, uh, warrant naman ngayong twenty twenty-four po. Pero uh, noong twenty twenty po ay nakaso, nakulong na po siya ng six months.
Samantala, mariin namang itinanggi ng naarestong suspect ang paratang.
Siya po nagbihis sa akin. Tapos pagka tapos namin, bumaba siya doon sa baba, akala ko umihi lang. Yung pala sumigaw na siya, papunta na doon. Sumigaw siya, nirit daw siya.
Nasa kustodiya na ng Payatas Bagong Silangan Police Station ang suspect at nakatakda niyang harapin ang kasong isinampa laban sa kanya. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.